Lucky Colors to the Year of the Wood Dragon twenty twenty-four. Ngayong nalalapit na ang pagtatapos ng year two thousand twenty-three, ay muli nating paghandaan ang mga masuswerteng kulay na makapaghahatid sa atin at makapagbibigay sa atin ng malakas na atraksyon ng swerte sa taong Wood Dragon ngayong twenty twenty-four. Halina't alamin kung ano nga ba ang mga masuswerteng kulay ang naaangkop para sa iyo sa bawat sitwasyon na maaari mong gamitin at suotin upang mapalakas mo ang daloy ng positibong enerhiya sa panahon ng Wood Dragon twenty twenty-four. Narito at unahin na natin ang swerteng hatid ng pagsusuot ng kulay na ito. Ang chart ng Pachi ng taon twenty twenty-four ay nagpapahiwatig ng isa pang taon kung kailan ang limang elemento, lupa, metal, tubig, kahoy at apoy, ay wala sa balanse. Sa taong dalawang libo't dalawampu't apat mayroong labis sa elemento ng lupa habang ang elemento ng tubig ay ganap na nawawala sa chart. At para maitama ang hindi balanseng taon at makaakit ng magandang kapalaran, kailangan nating isama ang mga tamang elemento sa ating buhay. At isa sa mga pinakamadaling paraan upang gawin ito ay sa pamamagitan ng pagsusuot ng mga tamang kulay. Ang bawat elemento ay kinakatawan ng isang pangkat ng mga kulay na maaaring gamitin upang palakasin ang partikular na elementong iyon o upang paamuin ang napakaraming iba pang mga kulay. At ngayon ay hayaan nating idagdag ang mga maswerteng kulay na ito sa iyong wardrobe sa twenty twenty-four upang mapalakas ang iyong magandang kapalaran sa paparating na taon ng kasaganaan. Blues and Blacks attracts wealth. Ang mga kulay na asul at itim ay kumakatawan sa umaagos na tubig kaya laging nagdadala ng yaman at swerte sa pera. Sa taong dalawang libo't dalawampu't apat, ang elemento ng tubig sa chart ng Pachi ay kumakatawan din sa kayamanan. At dahil nawawala ito sa chart ng taong ito, ang pagsusuot ng mga kulay ng asul o itim ay makakatulong upang palakasin ang kapalaran ng kayamanan. Mapabuti ang mga kita at magdala ng mas mahusay na balanse sa iyong buhay. Kung ikaw ay nasa sales, marketing, events management, commissions and revenue, pamamahala ng mga kaganapan o anumang uri ng trabaho na nagbabayad ng komisyon sa kita. Ang pagdaragdag ng asul o itim sa iyong outfit ay makakatulong sa iyong makamit ang iyong mga layunin ng mas madali. White, gold at silver boost intelligence.
Sa taong dalawang libo't dalawampu't apat ang puti, ginto at pilak ay kumakatawan sa elementong metal, na sa twenty twenty-four ay kumakatawan sa karunungan at katalinuhan. Kung nakita mo ang iyong sarili na kailangan mong e-boost ang iyong pagiging pagkamalikhain o na-stuck ka sa paglutas ng iyong problema. Ang pagsusuot ng mga kulay na puti, gold and silver ay makatutulong upang pakalmahin ang iyong isip sa hindi kinakailangang ingay. Upang matulungan ang iyong iniisip na dumaloy ng mas maayos at upang makagawa ng mas mahusay na mga desisyon. Ang mga ito ang pinakamahusay na mga kulay sa tuwing kailangan mong magdesisyon para sa iyong sarili, tulad ng sa mga panayam o sa mahahalagang pulong at mga presentasyon. Ang mga alahas na ginto o pilak ay pinahuhusay din ang elementong metal, mas mabuti kung ang alahas ay nanggagaling sa anyo ng mga mapalad na simbolo o sagradong pantig. Reds bring support at authority. Ang mga pula, kabilang ang mga maroon, purple at orange ay mga kulay ng elemento ng apoy, na nakakaimpluwensya sa swerte ng mapagkukunan, suporta at autoridad sa twenty twenty-four. Ang apoy din ng elemento na malakas na nauugnay sa period of nine kaya ang pagsusuot ng mga kulay na ito ay nagdudulot ng katanyagan, kapangyarihan, impluwensya at pagbabago rin. Dalhin ang iyong karera o negosyo sa susunod na antas sa pamamagitan ng pag-adorno sa iyong sarili ng mga maswerteng accessories. Green stimulate recognition luck. Ang lahat ng shades ng green ay kumakatawan sa wood energy at ang pagsusuot ng ganitong kulay sa twenty twenty-four ay nagpapaganda ng pagkilala sa swerte. It brings out your talents and draws attention to your abilities. Because two thousand twenty-four lacks a laptune. Ang pagsusuot ng berde ay nagbibigay lakas din sa paglaki ng swerte. Magdagdag ng berdeng accent sa iyong wardrobe sa pamamagitan ng pagsusuot ng jade, emerald o iba pang berdeng kulay na mga bato. Yellow foster good allies. Ang pagsusuot ng dilaw ngayong twenty twenty-four, ang kulay na kumakatawan sa daigdig, ay umaakit ng mabubuting kaalyado at nagpapabuti ng swerte sa networking. Nakakatulong ito sa iyong mapagtagumpayan ang mga tao at makakuha ng suporta sa tuwing kailangan mo ito.
Kung ikaw ay nasa anumang uri ng industriya na nangangailangan ng networking o madalas na pakikipag-ugnayan sa iba, ang pagsusuot ng dilaw ay magpapakinis ng mga bagay para sa iyo, ngunit huwag naman susobra. Mayroong labis na earth sa chart ng Pachi ng taon at ang pagsusuot ng sobrang kulay na ito ay umaakit ng selos at malisyosong chismis. Isuot ito ng matipid bilang alahas o pagsamahin ito sa ilang mga kulay ng elemento ng tubig tulad ng asol at itim upang mapanatag ang mga epekto nito. Kung nagustuhan mo ang video na ito ay maaari kang mag-subscribe sa aking channel at kung nais mong mapanood ang susunod kong mga video ay e-click lamang ang notification bell. Like and share this video para mas lalo ka pang swertehin. Comment down below kung ano ang pinakagusto mong kulay sa aking mga nabanggit. At siguraduhin ilagay ang hashtag na, Lucky Color for the Year two thousand twenty-four para makasali sa ating giveaways na ipamamahagi sa December thirty-one end of year two thousand twenty-three. Always pray to the Almighty God and work hard to make all your dreams come true.